Hi guys, good morning. Mm, yan yung kinuha kong tulya kahapon. Ang tiyaga ni Mother mag himay. Ilalahok namin sa miswa. Mm. <laughs> Ang tiyaga. Ayun na oh, yung pinag-alisan. Mm, nay! <laughs> Oh, di ba? Dami. Ang dami kong nakuha, isang planggana. Manunulya ulit kami sa susunod. Alis dyan, alis, alis, alis. Ito kayo magkukan. Hi guys. Gaya tayo nito kasi magluluto ako ng miswa. Lalahukan ko ng tulya. <laughs> Ay, maglalahok ako ng tulya. Nilaga na siya ni nanay kanina. Then, inalisan na ng shell. Kaya, ito gagawin natin. Magkuko na lang tayo. Maghihiwa na lang tayo ng sibuyas at kamatis din. Saute natin sa miswa. Nung isang araw pa ako nagki-crave ng miswa. Yan. Ops! Mm! Ito ang ayaw ko sa Bombay na to eh. Sibuyas Tagalog to. So, ang, ang lakas makasakit sa mata. Paiiyakin pa ako. Hindi nga ako umiyak sa boyfriend. Pucha. Pero iiyak naman ako sa sibuyas. Diba? Pak ganun. Magluto muna tayo. Higop tayo ng masarap na sabaw. Gusto ko mag-barbecue. Sarap mag-barbecue. Gusto kong hiwain to para medyo maanghang-anghang. Ah, shuch. Ah. Huwag kang luluha. Huwag kang luluha, por favor. Done. No? I'm not done yet, okay? We're not going to eat. We're not going to eat yet, okay? Behave kayo mga bebe kayo. Kasi hindi pa naman tayo kakain. Inay! Inay!
Nangyari na sa miswa. Look mga idol. Isang piraso lang pala yung miswa namin. O, diba? Ang saya. Let's go. We're going to cook na. We're going to cook. <laughs> Yes! Cooking, cooking, cooking. Okay. Itinabi mo yung isda na prito? Asan yung isdang prito?
Wala ba?
Wala. Kagabi? Di ba may isdang prito kagabi? Kinain mo ba?
Hindi ay.
Di ba may prito tayong isda kagabi? Tira natin. Ay, sure. Di ba nagprito ako ng isda?
Nandun wari sa lagayan ng tinapay.
Ah, nilagay mo doon? Kasi di ba, meron ako kagabi. Prinito ko yung isda natin. Magluto tayo mga idol. Magisa tayo ng bawang. The important of the sauteing. Eto na, yung tulya, mga idol. Yung tulya kahapon. Oh, di ba? Hindi lahat to. Nalaga na to ni nanay. Aba! Huwag kang tumalsik. Hindi na nga kagandahan ang mukha. Katalsikan mo pa. Diyos mio. Huwag kang ganyan. Masyado ka namang mapantalsik. Lagyan natin ng mahiwagang sili. Okay. Then, natin ng mahiwagang natin. Ano? Ito yung sabaw. Ito natin. Tubig tayo. Masarap maraming sabaw. Masarap is masabaw. Masabaw. Mm. Mm.
Ang sakit sa mata. Lagay na natin. Ay, puso naman, anak ka! Huwag ka pahara-hara kasi mas maapakan kayo ni mama. Miswa. Yan ang ulam namin, mga idol. Ito ang ganap dito.
Hindi malalaho ka ng itlog yan.
Sarap. Lagyan ko yan ng konting egg. Para masarap ng isang egg. Masarap, masarap. Yummy, yummy. O, diba? Kumukulo na. Lagyan natin. Oh. Kailangan dagdagan natin ng sabaw. Sarap yung higop. Tikman natin. Sarap. As! Grabe naman to, ang usok. Medyo basa-basa kasi yung kahoy namin. Dahil sa, kwan, ilang araw nag-ulan. Malapit maluto. Ah, perfect. Lagyan natin dito. Lipat natin dito mga idol. Para Macarena, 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 Macarena. Hey, Macarena. <laughs> Abo, sinayawan. Baka daw sumarap. Kaya kailangan sa'yo. Perfect. Tulya. Yummers. Tulya. Ginisang tulya na may miswa with egg. Yum. Lipat natin mga idol sa kaldero.
Hmm, lagay muna natin dyan. Tapos, lipat natin sa kaldero. Kasi walang takip ang kawali. So, sa kaldero natin ilagay. Oh, kaya ko ba to? Ay, por dago. Hmm, huwag ka matatapon. Ay, hindi pa tuyo. Ay, oh. Patuyuin muna natin para hindi siya mapanis. Grabe. Unad muna natin. Tan, tan, tan. Ang laki ng tiyan ni Inday Duday. Done. Nalipat na natin mga zay. <laughs> Nalipat na. Pakuluin natin ng konti para yummers. Ayan po ang ganap ng aming mga person. Diba? Yung tipong nagluluto ka, pero may mga nakabantay na mga babies. Oh, di ba mag-anak? Ang mag-anak, ang tatay, ayon, si Putol. Ito, ang nanay, ito yung anak na una. Tapos yung dalawang kuting. Ayan, ang mga babies ng aking mga. Let's go. I'm done. Nay, kain na! Nay, luto na.
Anong oras na baga?
Magto twelve na, mother.
Alas alas dose na.
Oo. Magto twelve na nga ba? I don't know. I'm not sure. I'm going to look first. Oh, Nay! twelve forty na! Mother! It's already for twelve forty. Nay! twelve forty na. Kain na tayo. Punasan muna natin ang ating
Kasi mga aso, nagutom na.
ang ating mesa. We need to we need to clean our table first. Clean the table. Wala na pala tayo na tubig. Ayos, ayos. Kailangan natin yung paigib mamaya. You're well for me. Then I want to set you when I am.
To be perfect oh, perfection is only in your mind.
Ay, tayo kayo.
For all your expectation, love and never design.
Sobra naman kayo magpangkami.
For everything we are.
Bakit ba ikaw ay hindi agad kumain? Oo. Hindi ka na naman malamon dyan. Hindi ka na naman sa lamesa maparinig.
Nagtaka ka pa dyan. Alaga mo yan. Ay, yung alaga mo naman, mother, ay masyadong makulit. So you have to endure it. Somewhere in the rain. Kasi! Ay, tara na, kuha ko.
Labas muna kayo, labas. Mamaya na ang kain. Labas muna, labas.
You and I just never let you go.
Pamatakbo pa parang sa loob eh. Aabutin ka na.
You're my inspiration. Dito ka na. Nay, dito ka. Init. Paabot na. Bagoong.
Eh,
Bagoong. Kain tayo.
yung malalaki lang, hindi.
Eto lang. Diba? Ayan ang pagkain namin. Ah, si Mother, Miswa na may tulya and egg.
Hey!
Yan ang aming lunch. Kain po tayo. Oh, sarap. Mm, nagkagulo na. Anong gugulo niya itong mga alaga ko? Hmm. Ang init. Mm-hmm.
Mm. Hey! Ang init. Ang halabas yung electric fan.
Sabi, binahugan na ay.
Sarap. Hap ng tulya. Kinakagat niya yung kuting. Ang init, inay.
Isa pang una ng yung mga katira.
Sili. Hmm. Lagyan natin ng kaputol na sili.
Alokso din eh. Ayaw.
Hey! Hmm?
Kala ko'y ulam, luya pala yan.
Parang may tao. Parang may tao na. Hmm.
Ano kaya na?
Maya-maya, nakain pa ako. Hmm. Anghang. Pupunta kami sa, naandyan na yung mga kasama ko mga senyor. Pupunta kami sa meeting ng senyor. Ako ang magmi-meeting. Kain!
Ay, kain na.
Manang!
Nainip na kami si Jaime.
Kain!
Ay, naabot, naabot ko si Silvia. Sana ako, abat mo kasi yung bahay.
Naandon?
Nandun. Sabi ko, parang yun.
<laughs> Ate Elia, kain!
Pinatay ko yung aking Ah.
Ate Elia, kain!
Busog na ako.
Manang!
Ano ulam niya?
Tulya na may miswa, tapos itlog. Sarap!
Ay, yung amin ay kwan.
Ay, hindi na mismo mamaya pa rin nasa bahay.
Ay, kung na, natatamad inay, ay dalhin ko na lang kaya yon.
Hey! Nilaga muna.
Ay, alokin mo ka ako mismo ka.
Manang, nilaga muna ni nanay, tinanggal yung shell.
Oh. Oo.
Oo nga, maganda nga, masarap.
Tapos, nilahok ko sa miswa.
Lalo kung may upo yan.
Oo, sarap may up. Ay, yung kondol!
Nag, hindi ka nag, hindi ka maakyat sa sobrang taas.
Ay, hindi ka makita doon sa taas. <laughs> Nahulog na yung magina.
Mataa? Sungkitin natin ang halabas.
Ay sila, awan, hindi ako nagkakuha ang taas.
Ba't mataas yun?
Sakit ng braso ko.
Oh, may kun- nasa nyog na eh.
Ang ganda pala ng kurtina din na ano ayan.
Hindi! Nasa Nasa ano?
Kuwan ko yan, Tilya.
Parang sa mayaman niya na. Ay, sino natulog dito?
Kortina ko pa yan nung... Kortina ko pa yan dati.
Ay, Google din. Ngayon lang kasi ako umakyat dito.
fifteen years ago pa yan, yung kortina na yan.
Ngayon lang ako umakyat, walang sila dito.
Mm? Mm, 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 mm.
Wala kaming T V.
Kachismisan ko puro senyor.
Ngayon lang kasi ako nakarating dito.
Anong oras na ba? Maaga pa naman.
Alas dose, media na pala.
Oo, maaga pa.
Eh kasi pagdating natin, ang daming mga tao doon sa... Diyos ko dito sa...
Tinanggal ko na yung aking sansay.
Pagdating doon sa hulihan ako makapost ko doon ako sa hulihan, dito ako na.
Mm.
Ay, pasilip mayaman na yata.
Ah. <laughs>
O, may mayaman magang sila ng salwan.
Ay, yan ay uso.
<laughs>
Sa, sila ang salwan.
Ah, uy, malang sino, ano, sino nga ko, anong si, walis mo sila yung nagdaan doon kay ano?
Yung mayaman nga ang nagasuot ng ganyan.
Ah, hindi na ako daw walis ni Bisa, ang daming walis nila.
Yaman talaga pag nag-usapan mga senyor.
Nilaloy dalawang,
Ang sarap. Nay! Nay! Ikaw na magpapakain ng mga aso. Ikaw na magpapakain ng mga aso.
Ay, yung dalawang maliit ay...
Mapunta na kami.
Pasaan ka na?
Magamiting sa senyor.
Ah.
Ako na lang mamiting. Huwag ka na't mainit.
May meeting ba ka sa senyor?
Oo.
Oo.
Emergency meeting yun.
Ay, sige, ikaw na lang.
tumawag, tumawag si Sune, Ronald.
Ay, makuha yung kung kailan masahod ay.
Ako na lang ang gamitin para sa'yo. Kasi,
Bahala si Charity.
Masarap ng may, ba- may anak na babae.
kasi bawal kang mainitan.
Oy, masarap ng may anak na babae ay.
Ah, kasi ikaw eh, kung may anak ka tayo, mas ang sumalis ka.
Okay lang ako mainitan kasi hindi naman ako iitim.
Swerte si Manang Isi ang mayroong, swerte si Manang Isi ang
Labas muna kayo,
Maitim
mayroong ano,
mamaya na.
na ako.
Ay, nako.
diskarte.
Hmm.
Gulo. Pag...
Swerte siya.
Ay siya, swerte may kasamang diskarte.
Swerte siya, may sexy siyang anak.
<laughs> Saka babae pa.
Hoy!
Aabot ng anak na, dalawang babae, dalawang lalaki lang.
Mm. Mm.
Walang maalaga sa mga babae. Ma
Ano nang daming alaga.
Naya.
Ay, abaw
Isda pa.
maalaga mo yan.
na rin sa tuta.
Mm, kaya nga. Ito din, Naya.
Ang ganda ng pag-ano din ng lamesa. Minsan, hindi mo lamesa.
Mami, hindi mo tinda. Hindi.
Mga gamit ko to sa bahay. Dinala ko dito.
Tama.
Kasi nagpalit ako ng gamit sa bahay. Lahat ng dati kong gamit, inuwi ko dito.
Dito ka sa ibang kwarto ng bansa.
Ayaw niyang tumabi sa akin.
Ay,
Kasi matagal ako matulog.
adobo nga pala.
Mm.
Nag-cellphone.